Heyo, heyo mga katigs. Ito pangalawang round ko. Seafood pa rin. Kasi seafood lang naman ang ano dito para mak- makabawi ka. Dalawang klase ng ano, ng hipon ng luto. Yung isa, yung ando doon, ito fried na fry. Ito naman, parang ano ba yung luto nito? Yung halo yung uh, crayfish at saka yung hipon. Tapos may mayroon siyang uh, corn on the cob. Kaya lang hindi ako kumukuha yung corn. Pero masarap ang corn dito, matamis palagi. At saka yung crabs nila, yung na-fry ng blue crabs nila. Ito lang ang kinuha ko sa second round. Puro puro seafood pa rin. Mamaya na yung ano, iba doon. <laughs> Okay, okay. Tuloy ang kain sa second round. Okay, okay, bye-bye. Kainan na.